Good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa inyo aking mga followers, aking mga viewers, aking subscriber dito sa aking channel, YouTube Callao Kasabong T V. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako nagko-content sa bahay. Magbigay naman ko og konting tips sa inyong mabaguhan pa lang tungkol sa kaalaman ko sa pagpili sa mamanukin natin na alagaan kahit anong kulay man yan, basta ang linyada nila nga matapang, hindi late maglaban. Ito ipakilala ko sa inyo. Ito siya ang unang mga palahi ko sa mga linyada na kulay gold. Na i-cross ko pa rin ito siya sa sweater. Ito siya. Ito siya ang kulay niya, kulay gold siya, pero walang pinagkaiba sa tapang sa unang mga manok kong mga linyada. Kasi pinipili ko nga ang aking ginagastos, ginagastosan na manok, inaalagaan, nga hindi late maglaban. Tulad nito, ganitong edad, sisiw pa lang ito, tinan nyo ang tahit, nagsimula pa lang mag bumukol, magkatahit. Pero naglaban na, malakas na tumitilaok. Iyan ang sign o palatandaan na hindi sila duwagin, hindi sila late na maglaban. Pagdating nito ng six months, buo na ang loob, hindi na umayaw sa mga kapwa, mga stag. Kaya sa pagpili ng manok, mai-advise ko sa inyo mabaguhan pa lang, kahit anong kulay man yan, basta ang pinaka-importante, maganda ang pinagalingan sa record performance sa isa kalinya sa manok, kahit anong kulay yan. Pagkatapos, ang tapang, importante na hindi din siya late na paglaban. Parang hindi tayo lugi sa ating mga ginagastos kasi ang hindi late na maglaban, matapang na linyada sa isa ka manok na minamanok natin, madali nating ma-out, maibenta. Pagdating pa lang ng six months, seven months, ang dami nang bumibili. Tulad sa mga alaga ko. Pagdating ng seven months, ang dami nang gustong bumibili. Dahil sila na ang magpaabot ng isang taon bago nila gagamitin sa laro, sa labanan sa kapwa manok. Yan ang pinakaimportante. Kasi kung nagmamanok tayo ng late maglaban at saka duwagin, doon tayo malulugi. Kasi sa kamahal ng bilihin sa pagkain, sa feeds, vitamins, tapos ang pinapakain natin, ginagastosan natin, mga linyadang mga late maglaban, duwagin, lugi-lugi tayo kasi walang gustong bumibili sa mga ganyan na mga manok na duwagin, ayaw maglaban. Yan ang totoo. Kaya sana mayroon kayong kunting mapulot o matutunang mga baguhan pa lang kung mapanood nyo itong aking mga content video. Kasi ang ginagawa ko dito mga content video nga gi-upload dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong T V. Lahat ito mga pinagdaanan ko tungkol sa pagpapalahi ng manok, sa pag-alaga, sa pagpili sa mga linyada na hindi duwagin. Pagkatapos, paano natin alagaan na mabilis masiglakihan ang ating mga alaga tulad nito. Kailan lang ito?
Ang bilis kasi lakihan nito. Yan, o, makita nyo naman sa tahid. Yan, o. Tapos, hindi siya tahimik. Ibig sabihin yan, o, makakita pa lang yan sa picture niya, puporma na. Ito ang pagpatunay ko sa inyong mga baguhan pa lang. Ah. Ang pinipili kong linyada, kahit anong kulay yan, tulad ito, nagkaroon ako ng gold, pero walang pinagkaiba sa tapang sa unang mga linyada kong minamanok nga gray at saka sweater mga pula. Mayroon din akong hats. Itong gold ko pala, parang mas lalong tumapang pa ang linyada nila. I-cross ko ito sila sa hats. Yan. Yan lang. Sana mayroon kayong konti man lang na matutunang pagdagdag sa kaalaman nyo na kapwa ko mahilig mag-alagag manok, lalong-lalo na kung nagpapalaki kayo. May balak kayong magpadami. Kailangan ang pipiliin nyo, pagsamahin nyo, mahusay, maganda ang performance na linyada sa kamanok. Pagkatapos, importante, ang tapang uh, dapat hindi sila duwagin, hindi late maglaban. Yan lang. Maraming salamat ulit sa pagpanood. Thank you. Bye-bye bukas ulit.